Ang takas.
Ha?
Sulit ang takas.
Sulit. Guys, mangingilaw na kami guys ng ano, hipon. Ito na.
May boses ha?
Ang dilim. Ang dilim. Oo, may butas dyan. Ang dilim guys.
Yan, nakita mo yan?
Dilim. Oh.
Baka natatakot yung jowa ay yung girlfriend mo.
Ayun.
Hindi yun.
Uy, ano ba itong napasukan ko?
Iniwan pa.
Iniwan pa ako mag-isa dito.
Iniwan pa ako.
Mas gugustuhin niya na lang na mag maiwan doon kaysa sumama pa.
Ano hinanap mo?
Ayun guys.
Bayo ka? Ay, siguro sa mga basa-basa yun.
Oo, basa-basa.
Ma- dapat malapit sa sapa. Ano, ano?
Sa gilid ng sapa nga yan.
Kung ano ay, basang-basa, yung maulan, ano?
Hmm.
Kami dyan. Tara, sa gilid ng sapa ko.
Sa gilid ng sapa. Bababa yan, bababa tayo. Bababa tayo sa gilid ng sapa eh. Ay.
Ano? Hindi ko mapalitan yung damit ko. Hindi naman siguro tayo magpapawis, ano?
Na.
Lamig.
Hanap-hanap tayo ng ano, maulam.
Sana nang
Yay.
Sige, tubig na.
Tubig na. Ah, tubig na oh.
Ang lakas ng tulo dito.
Lakas ng tulo.
Ang lakas ng tubig, agos.
Saan? Ah. Ayan guys. Nakakuha na.
Saan nilalagay yan?
Doon kay ano? Ang, ang bilis ng mata ni tita mo.
Ang gusto nila yung mga naagos na ganyan.
Ha?
Naagos. Ay, baka nakakain sila.
O, naagos kanina yun eh.
Kaya akong makakain. I love you. Ano?
Kulay blue? Hindi ka kain mo kuya mo. Wala akong dala.
Ano dito?
Ha?
Palaka. Ano?
Saan? Kabakab?
Ewan ko kung ano yan. Ayun yan, oh.
Saan? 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 Saan ba? Saan ba na? Ay, palaka yan. Kunin natin. Ano, ano, ano?
Hindi ah.
Ay, hawakan mo. Palaka yan, guys. Yan yung kinakain.
Maliit yan?
Masarap niyan.
Hindi yata yan.
Yan. Oh.
Wala naman.
Hindi na hindi nahuli. Mahina.
Saan?
Hindi nahuli.
Oh.
Ha?
Oo, gusto na
Ayun na. Ang bayoko guys, bayoko. Ano? Ah, Mayra.
Ha?
Bayoko.
Okay.
Ito. Oh, kunin mo. Eh, oh, ilaglag ko dyan. Oh. Yun.
Maliit.
Hindi na yan.
Huwag na kumuha yun.
Huh? Ano, ano? Ha?
Bibigyan ka lang kanina. Hindi daw kasi na hindi.
Ay, kabakab, oh.
Ha?
Kabakab, andun, malaki.
Kasi saan nakita yung banda?
Ha?
Saan mo nakita?
Doon.
Gumagapang siya?
Hmm. Ha? Dito ka na, dito oh. Dito. Hindi ko na pinakitaan dyan.
Ha?
Hindi na.
Malaki pa kanila.
Ano?
Sa una lang maliwanag.
Oh, labo dito oh. Oo. Pwede na yan. Ano? Ating bukas. Nakailan ka na, Mayra?
Wala pa nga po. Crabs din.
Ah, crab. Bitawan mo na. Wala, mali na. Ang linaw sa'yo. Oh.
Pag pinapatay, malinaw. Nakabayan po ka na?
Ayun na guys, ang laki.
Ang laki sobra.
Woo!
Eto, ano to eh, di ba? Ano nga yan?
Laki. Grabing sipit oh. Grabe, ayan oh. Mayra, si F J. Ang laki, sobra.
Pakita mo si F J. <laughs>
Oh. J, laki na huli mo, J ah. Grabe. <laughs> J.
Baka hindi na ha.
Ang laki. Oh, isa, ayos mo, ayos.
Yung sipit sa sabi.
Ano, laki ng sipit.
Baka mayroon pa dyan sa taas.
Ang lak-, ang dami na nakuha nun si ano. No.
Marami na yun.
Oh.
Marami na yun, na magical na eh.
Oh.
Magaling yun eh.
Kaya pala umuna.
Naawa sa akin.
Sobra lang sa atin.
Yung atin, ano